Yo, what's up mga ka-hotdog? Uh, this is Edmond Chavez. Uh, bali may magandang balita ko mga ka-hotdog. Ay, hindi magandang balita. Uh, maya na yun ha. Uh. Bali birthday ko po ngayon. Uh, kaso masama yung pakiramdam ko. Kasi may good news ako mga ka-hotdog. Last October uh, sixteen, uh, namonetize yung in-stream ads ko sa Facebook. So kumikita na tayo sa Facebook. Then kaya ngayon ma, uh, the date today is October twenty-eight. Uh, birthday ko po ngayon. So I'm turning twenty-five years old this this day. And saka yun nga, masakit, masama yung pakiramdam ko ngayon kasi kasalanan ko din kasi hindi na ako natut-, di, hindi naman sana hindi natutulog. Kada hapon kasi nag-i-edit ako ng video, imbis na itulog ko, nag-edit ako ng video kasi nga binanatan ko na upload ng upload kasi nga kumikita na yung Facebook, Facebook page ko, Edmond Chavez. Ah, sa mga hindi pa po nakasubscribe, ah, Edmond Chavez Vlogs po, ah, sa Facebook po. Then, yun nga, ah, masama yung pakiramdam ko pero umi-, uminom na ako ng gamot ngayon. Then, mamaya, ah, ah, pupunta ako sa palengke, bibili ng simpleng handaan lang. Ah, bibili ako ng lechon manok, tsaka pampansit, ganun. Kasi, yun lang. Then, saka yung, tsaka may good news din ako mga ka-hotdog. Eh, this is a, isang, hindi may good news ako na yung bali may viral video ako sa Facebook page. I-share ko sa inyo. Tingnan nyo. This one is one million views. Yan, naka one million views yan. Uh, that was five days ago. Pero nag one million views siya kahapon. Kung ano naman yung feeling ko, grabe, sobrang saya ko. Teka lang. Grabe, sobrang saya ko. Uh, hindi ako nag-expect. Bali yung video, uh, thirty-eight seconds lang yun. Pero nag one million views siya. Then pag umabot kasi ng one million views yung, uh, uh, one million views yung isang video, it is considered as viral na yun. So matatawag na na viral. So hindi naman sa akin talaga original yung video. Sa kay Carlos Agassi, yung happy na birthday mo pa ganun. Pero uh, happy ako kasi nag-viral. Kasi yung mga videos ko kasi sa Facebook page ko, mga reaction videos lang. Ano, since sa YouTube, personal ko, mga vlogs ko, vlogs din. Yun, happy ako. Grabe, sobrang happy ko kasi. Pero hindi naman siya, kung mag one million views, kikita na ako ng malaki. Hindi naman, hindi naman. So, bali yung Sa page ko naman, kumita na siya ng one hundred forty dollars. So, it, that is equivalent of seven thousand ata. seven thousand. Then, pasalamat ako kasi mas nauna pa na monetize yung Facebook page ko kaysa sa YouTube ko. Pero ngayon, pinagsisikapan ko na ma-monetize tong YouTube ko. Kasi yung mga content ko lang naman, mga daily vlog, ganun. I, I love, I love to share what I do, ano yung mga ginagawa ko, yung mga ganun lang. Hindi naman talaga ganito, ganito. Yun lang. Gusto ko lang talaga mag-vlog kasi pangarap ko pa talaga dati na, yun nga, maging vlog, maging content creator, ganito. Lifestyle lang, ganun din. Yung wish ko naman sa birthday ko ngayon, isa lang talaga yung wish ko mga ka-hotdog, na sana may ticket na kami. Kasi supposed to be yung flight namin September nineteen. Ah, September nineteen pa punta sa bansang Hungary. So, ma, um, unlucky kami kasi hindi kami na-cancel yung flight namin. September nineteen, ang date ngayon mag-October, ayan, October twenty-eight na. So, ngayong October thirty-one, two months na kami nag-aantay. So, isa lang naman talaga yung wish ko talaga na sana may ticket na ako tsaka yung mga kabatch ko at makaalis kami sa dito sa Pilipinas para magtrabaho sa Hungary. Then, yun nga, sana, sana idinggin ni Lord, ganun. Then, bale ito po, ah, nagpapasalamat po ako pala sa mga, then, nagpapasalamat po ako sa mga followers ko sa Facebook na laging nanonood ng videos ko, mga funny videos ko, nagsishare. Kahit hindi nyo na i-like, kahit pinaka-importante talaga sa videos, i-share nyo. Yun. Maraming salamat sa inyo mga ka-hotdog. Then sana di, sa YouTube, supportahan nyo din ako, ah, Edmond Chavez Vlogs. Lahat na, lahat ng social media accounts ko, Edmond Chavez Vlogs. Then, yun nga, ah, baka siguro mamaya magpapa-Gcash ako mamaya. Then, sana maging okay na ako kasi masakit yung ulo ko. Then, nag-inom na ako kanina ng paracetamol, okay naman siya. Sana nga may ticket na kami. Kasi to two months na din. I really want to help my mother talaga mga ka-hotdog. Kaya gustong gusto ko mag-abroad kasi yung number one reason ko naman talaga na mag-abroad ako, yung mother ko naman talaga, yung parents ko. Yung parents ko talaga, yung kapatid, yan. Then yun nga, yun yung wish ko na sana. Yan. Then maraming salamat talaga sa mga nanonood ng videos ko sa Facebook. Salamat talaga. Hindi ko kayo maisa-isa. Grabe. Then salamat din, pinaka-importante sa lahat, pi-, salamat din talaga sa tito ko nga si Tito Francis Albaran kasi dito ko nakatira sa Taguig, uh, sa Masigasig. Then sobrang bait ng tito ko, kapatid ng mama ko. Sobrang bait, sobrang bait talaga ng tito, yung ma, ma, maalahan, maaalahanin, uh, mapagbigay si tito. Grabe, hindi siya nag-e-expect ng kapalit. Gusto niya lang talagang tumulong. So, Siyempre, I am very thankful kasi hindi naman lahat ng relatives natin maganda yung ugali. So, I'm very thankful na yun, kapatid ni mama, ganun. Sob- sobrang bait talaga. Wala akong masabi ni tito talaga. Din yung auntie ko din, si Auntie Lisa Albaran, na dito, like nakatambay ako ngayon, nagluluto si auntie. Kasi, kasi hindi naman talaga ako yung magaling magluto. Ako, trabaho ko lang, hugas ng plato. Like ngayon tambay ako, hugas ng plato. Minsan nagluluto din. Pero si auntie talaga yung nagluluto. Then, yun nga, marami, thankful ako dahil yung mga relatives ko na tinitirahan ko dito sa Manila. Kasi dito kasi ngayon ako sa Taguig guys, uh, mga katog, mabait sila, ganun. Yun nga, di lahat ng relatives natin mabait. Di lahat ng relatives natin mabait. Dun yun lang, uh, yun, yun lang wish ko na sana may ticket na kami, uh, makaalis na kami kasi yun talaga yung goal namin. Sana maging okay na din ako ngayon din. Sa mga subscribers ko dito sa, oh, subscribers ko dito sa YouTube, uh, maraming salamat sa panonood ng vlogs ko. Tsaka lalo na sa Facebook, maraming salamat. Kasi yung strategy ko kasi, kasi nag-upload ako dito sa YouTube, nag-upload din ako sa Facebook, equal lang yan. Pero yung pinagkaiba kasi sa Facebook, marami akong ina-upload sa isang araw, mga siguro sampung videos, ano, kasi funny videos. Yun sa dito sa YouTube, kuwan lang, konti lang yung ina-upload ko dito. Kasi vlogs naman, mga vlogs lang ba. Din sa Facebook kasi reaction videos kan. Kaya ganun yun guys. And sana guys, ipag-pray nyo ako na sana, o si Edmond Albaran Chavez, sana may ticket na kami, makaalis na kami kasi yun talaga yung dalangin ko talaga na kasi magtutumas na rin kasi kaming tambay. Sana makaalis kami. Then, for those people who are watching this video, uh, marami pong salamat. Then sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel, Edmond Chavez Vlogs. Uh, I have also Facebook page, Edmond Chavez Vlogs. Then mas active ako sa Facebook page ko, Edmond Chavez Vlogs. And pa-follow na lang po. Marami pong salamat and God bless you always. Ingat and bye-bye. Thank you always. Bye-bye.